Yo, what's up mga backyard, no? Welcome back sa aking channel. So for today's video guys, uh, nandito tayo sa isang ka-backyard natin na si Sir Sak. At ano to, dati siyang nagmamanok, tapos ngayon uh, nabili na siya sa pag-iisda, no? So naging customer natin to, kaya papasilip, papasilip ko sa inyo yung mga alaga niya isda ngayon. At itutur niya tayo kung ano yung mga strain ng guppy, mga mollies, at kung ano-ano yung mga isda niyang inaalagaan dito. So tara! So dito muna tayo sa loob guys kasi inabot tayo ng ulan, no? So ito yung kanyang laboratorio. Ayan. <laughs> So ito si Sir Sak. Sir, magandang umaga.
Magandang umaga po.
So ituturo niya tayo kung ano yung mga alaga niyang isda dito. So ano ba yung mga alaga mo dito, sir, sa iyong backyard?
Um, ito, ito. Ito yung ito yung una kong palabas na mga fry sa guppy na nanggaling kay nanggaling din kay Sir Mitra.
Oh, so galing pala sa akin to, no?
Ayan na yung first batch niya.
So ito ay mga H B Blue, no sir, no?
H B Blue. Mm.
So ayan.
So ito naman yung second batch niya ng H B Blue. Ayan. Maliliit pa, hindi pa siya ganun kakita. Ito naman, ito naman yung first batch ng ano ko, ng Platinum Yellow. Yellow Platinum. Ayan na, malalaki na siya. Tapos dito naman tayo sa baba. Ito pala yung ano, yung may one pair, may one pair ako na platy. Ayan, ang dami na. Ito yung first batch ko ng red platy. Red balloon platy. And ito naman yung second batch, mas madami. One pair lang yan.
Ayan.
Pero ang dami mag-drop.
And ito naman yung next. Ito naman halo-halo. Di ko alam nandito, nandito ata yung full gold, yung E B M, yung ano pa nga ba? Basta halo-halo na sila dyan, madami yung maliliit pa. And ito naman yung next. Ito naman yung second batch ng Yellow Platinum ko, pero cross na siya sa P K B M.
Ayun.
Ginamitan ko siya ng male na Yellow Platinum and female na P K B M. And ayan na yung kinalabasan niya.
So ito na pala yung kinross ni sir na mga P K B M, no? May prey na. So abangan natin kung ano yung ilalabas nito, kung ano yung magiging itsura. Mga siguro mga one to two months, makikita na natin kung ano yung itsura ng magiging prey niyan.
Ano next?
So dito naman tayo sa isang side ng kanyang backyard, no? So sir, ano ba yung makikita natin dito sa yung ano, sa isang side ng yung backyard?
Um, ito muna, pakita muna natin tong mga fry ko na halo-halo. Mga balloon molly saka mga molly. Ayan.
Ayan. So napaka napakaraming fry na ano ng balloon mollies tsaka ng regular mollies, no, yung mga mollies na ordinary.
Ang dami niyan.
So ayan, napakarami. So paano mo ma-select sir yung <laughs> yung ano yan, yung mga balloon mollies?
Um, yung mga, makikita mo naman siya dun sa size niya. Saka yung mas malalaki, yan yung mga molly na, molly ko na napadrop dito. Tapos yung mga maliliit, balloon molly.
Oo, yun. So tatanungin pala kita sir, kay anong kailan ka ba nag-start na mag-hobby ng isda dito sa aquatic na to?
Ang tanda ko, ano eh, nung last three months ako nagsimula ng, ng pag-iisda.
Oo.
Ang unang, ang una kong inalagaan talaga nun is, ang una kong kinuha kay Sir is, ano, um, yung, ano ba yun?
A R C?
Ayun, yung A R C.
Oo. So nag-alaga din si sir ng mga Australian Red Claw Crayfish, no?
Hmm. Eh, hindi naman siya, parang hindi ko siya <laughs> nagustuhan kasi ang tagal, ang tagal.
Uh, mm.
Saka sobrang selan nila sa tubig.
Mm.
Eh, bago pa lang ako nun, kaya namamatayan talaga ako. And next, ito na yung kinuha ko sa kanya, yung H B Blue.
Yeah.
Ayan, yung breeder natin ng H B Blue. Ayan. Pair lang sila, pero madami na mag-drop yan. Sunod-sunod na siya. Ayan yung una ko siya, ayan yung una ko nakuha kay sir.
Oo. So ayun yung start, ayun yung diyan ka nag-start na mag-alaga ng guppy sir sa H B Blue.
And, mm, yes, dito. And next naman, itong ano natin, albino koi, na kay Sir Mitra din ang galing. Ayan.
So dito ba sir, sa mga guppy mong yan, uh, meron ka na bang naging prey dyan sa mga una mong strain?
Hmm. Ay, ito, yung sa H B Blue ko, nakapag, nakapagpa-drop na ako sa kanya ng dalawang beses.
Hmm.
And ito, papakita ko sa inyo yung E B M ko, nakaka-drop lang kanina.
Uh, So ito guys, kadadrop lang nung kanyang E B M, no. So makikita nyo, ayan ang kagandahan ng ano ng floating plants. Ayan. So pag nanganak yung female mo na guppy, magtatago lang yung mga ano, yung mga fry sa sa floating plants. So hindi naman yan kakainin ng ano ng female kasi hindi naman napapabayaan ni sir, hindi naman nagugutom. Ay hindi naman napapagutoman yung mga breeder niya. So okay na yan. Pero siyempre kalalabas lang sa female nito kaya nagpapalakas pa yung ating mga fry. Tapos mga ilang oras ay mag, ano na yan, maglalalangoy na yan dyan. So ito yung breeder ni sir ng E B M. Ayan. So ano to sir? Trio po.
Trio.
Ayan. So may trio si sir na E B M dyan. Tapos ano next natin sir?
Ito yung mga, ito yung full gold ko.
Ayun.
Ayan. Full gold lang siya. Nakapagpa-drop na din ako sa kanya dyan, pero first drop kasi yung nakuha ko yan, yung male niya adult na, pero yung pero yung female niya is fry pa lang nung dumating sa akin. And ngayon, ayan na, may laman na ulit. Kakadrop pa lang niya pero may laman na ulit.
Ayun. So ganun, ganun kahiwaga na mag-alaga ng guppy, no. So nakaka-excite na part dyan yung pag nagda-drop na yung, yung, yung female, no.
Mm.
Tapos bibilangin mo kung ilang piraso yung inilabas na fry.
And ito naman yung sunod, nasa dulo na. Yung Tuxedo Koi. Ayan. Ngayon, wala pa ako napapalabas dyan kasi kakakuha ko pa lang. Ayan, makikita niyo yung mga breeder ko.
Yeah. So meron si sir dito na two pair na ano, tuxedo koi guppy.
Ito naman yung next, R D S S. Nagme-, ma-, medyo mahiyain lang. Andun sa sulok, ayun. Ayun na. Lumabas na. May laman na rin ang female niya. Ayan. Sa belly, kita naman. Anytime, magdadrop na din yan.
So kailangan abang-abangan mo to sir para sure ka na ma, ano, makuha mo lahat ang kanyang fry.
Mm. At ito naman yung sunod natin. Ito yung mga bago kong double sword. Medyo kakalipat ko lang kasi sa kanila dito kaya mahihain pa.
Ayan. So ito yung red coral mo, no sir, no? So ito yung ito yung male niya.
Yes po. Male.
Ayan.
Ito yung female niya nasa sulok pa. Ayan, umangat na.
Ayan.
Ito naman, Silverado double sword tail. Ayan. May mga prey na din sila sa akin pero onti pa lang.
Ayan. Meron din si sir dito na two pair na Silverado. Tapos sa baba, may napansin ako dito eh. Ayan.
Ayan. Ilawan natin. Ayan.
So nagbe-breed din pala si sir ng betta fish. Ayan, at meron ng mga fry ito.
Na sobrang liliit pa.
Gaano katagal na to, sir, tong ano mo, tong breeding mo, tong mga fry?
Bago pa lang ako nagbe-breed niyan, parang galing din kay Sir Mitra yung breeder ko na yan. Na sinubukan ko lang, parang last two weeks ko siya isinalang. Tas ayan, napa-fry ko agad sila. First time ko magpa, magpa-drop, magpa-hatch ng beta at mag-breed, kaya successful naman.
Oo. Yun.
Ayan.
So successful yung ginawang breeding ni sir ng betta fish, no? So eh, beginner pa lang si sir at yung ibang alaga niya ay nasa successful naman niya sa pagbe-breed. At yan, ah, yan ang magandang hobby kay sir <laughs> dahil na-excite siya pag nakakapag-breed siya, nakakapagpa pa-fry.
Mm. Pag nakapagpa-breed.
So yun naman yung kailangan talaga natin, yung mapaanak natin yung mga alaga nating guppy.
Mm, para mabilis dumami din.
Oo. So dito naman tayo sa labas guys, at ayan kung papansin nyo at naambon. So papakita ni sir yung mga alaga niya dito sa labas, no? So simulan natin dito, sir.
Sa Red Platy, ito yung breeder ko. Mahiyain kasi talaga ito. <laughs> Ayun, nandun sa dulo.
Oo. Napakadalang talaga magpakita nitong red platy.
Pero sobrang liit niyan. Sobrang liit pa niyan, bago pa lang siya eh.
<laughs> Oo.
Pero nakapagpa-drop na ako doon ng dalawang batch ng ano, fry.
Dalawang batch. Oo.
Ito naman, anong tawag dyan?
Ah, ano?
<laughs>
White. Ay hindi, ano to?
Hindi.
Ah, ano ba to?
<laughs> Dito yung female yung sa likod. Ayan, malaki na din. Ayun.
Yan, malalaki na pala tong kanyang ano, balloon mollies, no?
Pag may fry, fry, first drop nila yung yan, yung mga kasama nila.
Ano to? Ito yung ano, yung silver.
Silver.
Oo, silver balloon mollies. Sir, ang laki ng female din, no?
Hmm.
Ayan. Ano to, sir? Live foods ba yung pinapakain mo sa kanila?
Hindi, ang pinapakain ko lang din dyan, ano, P O two. O kaya P O one.
P O two. Oo, yun. So, P O one lang yung pinapakain ni sir dito, kaya P O two, no? So, nasa tubig din yun, nasa condition din ng tubig.
Hmm.
Kasi yun yung isa eh. Kung hindi ka, kung maganda yung pagkain mo sa mga alaga mo, tapos pangit naman yung tubig, uh, hindi din lalaki o hindi din gaganda yung mga alaga mong isda. Katulad nito.
Ito naman yung next. Ayan. Ayan yung, wala lang, natripan ko lang siya. <laughs> Sinamahan, at ito yung may try ako na yellow platinum na balloon molly.
Ayan.
And may mga extra kasi akong female na P K B M, kaya pinasukan ko siya. And yung kaninang pinakita namin na, na mga fry, ayan na yun, ayan, sila na yung mga parents na, yung mga napadrop.
Uh, yun, yung nandun sa loob na mga fry, uh, nag-cross si sir ng platinum yellow doon sa P K B M na female.
Hmm.
Tapos dito sa kabila, sir.
Next, ayan naman. Ito naman, ito, ito yung talagang Project ko ngayon na palabasin kasi hindi kasi ngayon hindi natin afford yung marble na talagang solid na marble. Kaya itatry natin ngayon, i-cross natin yung marble sa marble na balloon molly sa P K B M para mas mapatingkad natin yung kulay ng pagka-marble niya.
Hmm. Hmm.
Ayan.
So ayan, kung, ma kung makikita nyo guys, yung ano naman dito, yung male naman yung P K B M na sir, no?
Mm.
Tapos kada ito, mga female na marble.
Mga female na na marble.
Ayan. Ito, lalaki na nun. So malapit na rin mga mag-drop to, tong kanyang ano.
Malapit na yan.
Tapos meron si sir na D I Y dito na floating ring.
Mm.
Ayan.
Kasi makalat kapag nagbabagsak ng P O one.
Oo, yun.
Kalat-kalat.
Yung isa, ito yung isang ano nito, no? Yung ano, kasi yung mga pagkain dito naiipon. Kasi pag naglagay ka sa tubig, kakalat yan eh. So pag naglagay ka dito, may ipon lang dyan. Diyan na, diyan, diyan na din nila kakainin yung mga feeds na ilalagay.
Ito naman yung next. Kabaliktaran naman na siya nung nasa kabila.
Oh, ng marble sa kabila.
P- ang male naman dito is yung marble na normal na balloon molly. And yung female naman yung P K B M. Ayan, may mga laman na din yan.
So maraming project pala dito si sir sa kanyang mga balloon mollies.
Mm.
So hintayin natin yan, babalikan natin to soon pag nagkaroon na. Ay, may fry na nga pala. So nandun na nga pala yung fry. So hintayin na lang natin na maglakihan yung ibang fry para makita natin yung mga kalalabasan. Tapos mag-update tayo dito.
Ito naman yung mga ano ko. Ito yung mga pure na P K B M ko na pinapadami. Ayan, may mga laman. Sinamahan ko lang ng Sunkist yan. Kasi wala siyang female, <laughs> wala siyang male.
Ayan. So meron kasama isang sunkist, no?
Dalawa yan, dalawa.
So, ah, dalawa pala.
Nandun yung isa. Mm.
So, ano yung female, no sir, no?
Female yan.
So,
Ewan ko kung nasusundutan siya ng male na P K B M. Pero bahala na.
ah, bahala. <laughs> Pero okay lang yan kasi female naman yung sunkist, no?
Female naman.
Hindi pa, hindi masisira yung strain ni sir ng P K B M.
Hindi siya yung mm, P K B M.
Tapos dito, ang lalaki.
Ayan, yung malalaking molly.
Ayan.
Sila yung parents ng ano sa loob. Malalaki.
So dito naman tayo sa kabila guys. So meron siya ditong drum.
Drum.
Pero ano to ah, hindi to ordinary yung drum kasi hindi ano, ano lata.
Lata yan, lata.
Mm. So anong laman nito sir?
Um, makikita nyo dito yung black balloon molly. Kaso mahihain, nagtatago sila sa ilalim eh. Ayan, mapapansin nyo may mga gapi din. Ayan yung mga extra male natin na tuxedo saka full gold.
Full gold. Ayan, may full gold si sir.
Tuxedo gold.
Tapos meron din siya ditong shrimp. Ayan.
May shrimp din pala dyan. So ito, ayan, mga, mga breeder na lang na molly. Mga gold dust.
So, dito naman tayo sa loob. Ayan, dito na tayo sa paborito kong tank.
Ayan. <clears throat> So meron si sir dito na tank na long. At ano ba laman nito sir? Itong yung mga ano dito?
Ang laman nito ay, ayan, ang paborito kong R T C.
Ayan. So meron si meron si sir ditong monster fish na R T C.
Masterpiece.
Ayan, ang laki.
Ayan, ang laki. Nasa five inch na siya.
Ayan.
Ayan, may Oscar din. Saka, ito, ano nga ba ulit?
Yung Paroon shark.
Paroon shark.
Ayan.
Saka, ayan, ayun, nasa ilalim. Ayun, malikot.
Kanina hindi yan malikot eh. <laughs> Ayan.
Nagugutom na yan. Di pa sila nakain. Tapos dito, ayan.
Ayan. Meron si sir ditong good catfish. Ayan.
Medyo maliit pa siya.
Sumama na siya doon sa karamihan. Ayan, bumalik.
Mm.
Ayan, babalik.
Ito yung pinakamatapang ko na alaga. <laughs> Pakain.
Female na swordfish. Swordtail.
Uh, pagkain ng R T C yan.
Ayan. Tapos meron pa pala yung albino pleco doon si sir sa gilid.
Hindi pa niya kinakain. Albino pleco.
Ayan. So, yung setup niya dito sa kanyang mga monster fish. Ayan. So, may papakita pa si sir sa atin, no?
Mm. Um, ito naman, papakita natin yung mga pakain natin ng ano niya.
Ayan.
Pakain ko ng mga masterpiece.
Ito yung mga pakain mo sa monster fish mo, sir. So, ano tong mga nakalagay na to?
Mm, ito, super worm siya. Ayan siya. Umpisa niya. Ayan.
Ayan. So, sa mga nakakaalam guys, so, tong setup na to, nagpapa-beetle si sir at magbe-breed siya ng mga super worms, no?
Worm siya. Mm.
So, ito yung step by step na ipapakita ni Sir Zack sa atin. So, so dito siya mag-i-start na sir, no?
Dito mag-start. Mm.
Sa worm, sa super worms.
Sa worm. And next siya, magiging ano na siya, magiging pupa.
Magiging pupa. Ayan.
And next, ito, yung pagka-brown pa lang niya.
Oh.
Ibig sabihin, hindi pa siya ready.
Mm, so, ito yung na-hatch doon sa pupa, guys. Ayan. Kaso, ano pa siya, uh, medyo light pa, medyo red pa, no sir, no? Yung kulay niya.
Mm, medyo red pa siya.
So, hindi pa siya pwede sa, ano, hindi pa siya totally na, ano,
Hindi pa siya yung pwede i-colony kasi kumbaga parang ma-, ma-, mahina pa siya eh.
mahina pa. Oo, pwede pa siyang mamatay.
Mm, ito naman yung next. Ayan na yung pwede na. Pero nandito pa rin siya ngayon.
<laughs> Oh, ayan. Ito na pala yung talagang beetle na, ano, pwede na siyang ilagay sa colony at mag-start ng breeding.
Ayan. Mm, sobrang, sobrang dark na niya. Yun lang.
Ayan. So, paano ka nagpapa, ano, sir? Paano ka nakakapagpa-pupa ng ganyan? No? So, ano yung setup mo niyan?
Ang setup ko ito.
Ayan. May box ako dito.
Ah.
And sa loob ng box na yan is may mga, may mga baso siya. Tas alam ko nasa forty pieces yung baso na nandito. Tas nakalagay lang doon sa baso na yun yung mga tagi isang piraso lang na super worm.
Mm. Mm.
Ito yung una ko. Ayun kasi pangalawang ano ko na yun eh, pangalawang setup. Ito yung unang setup ko. Ito lang siya, onti lang. Ayan. Bas, ayan. Ito may mga pupa dito.
Ah.
Ayan. May mga pupa pa, meron pa ding mga super worm pa kasi hindi sila sabay-sabay. Kailangan lang naman nila eh maano, madilim na lugar, kaya yan, nandiyan sila sa ilalim. Nandiyan, tuloy-tuloy na yun hanggang sa maging beetle.
So kailangan nasa madilim na lagayan sila para maging magpupa sila at maging beetle na sir na.
Yes.
Kaya yung lagayan ni sir, lagayan ni sir dito na bago lang ay yan, madilim.
Madilim.
Parang nagta-transport ka pa lang ng manok.
Oo, ayan, parang nagmamanok.
<laughs> Ayun. Uh, so yun guys, at nalibot ko na kayo dito sa backyard ni Sir Sak. At napakita ko na sa inyo yung mga strain ng gapi niya, pati yung mga balloon mollies niya, no? At nakita nyo yung mga kino-crossbreed ni Sir na mga balloon platies, no? So maraming maraming salamat sir at pinayagan mo akong bisitahin itong yung backyard. So mag-update tayo sa susunod siguro pag marami ng mga bagong palabas na balloon molly si Sir, no? Baka doon tayo makadiscover ng mga bagong strain ng mga balloon mollies, no? So may isa shoutout ka ba sir?
Ah, wala. Ah, shoutout sa girlfriend ko.
<laughs> So ayun.
<laughs> Yan lang.
So maraming maraming salamat, no, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka naman, no. So dito ko na tatapusin ang video. Maraming maraming salamat po.